Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
Hello Paps, um, for this vlog, vlogs Pap, ang i-content natin is yung engine sprocket, paano magpalit ng engine sprocket. At uh, i-share ko lang sa inyo yung shop na pinag-ano, nag-order ko sa Shopee from eh, Karuhatan, Valenzuela City. Pangalan nito ay Seawell Motor Parts. Yan, nakarating lang kanina Paps. Ito, sixteen teeth ang in-order natin Paps. Kapareho siya ng S T X, R S one hundred, Y T X, ayan, F Z sixteen, yan. Paps, tatanggalin na natin yung sprocket Paps. Unang gagawin natin Paps, luwagan natin tong nut nito sa kabila. Tapos i-release natin to adjuster. Pagkatapos, saka natin tanggalin tong cover. Uh, sa loob nito, engine sprocket, yun yung papalitan natin. Kasi magpapalit tayo nito, ang dahilan ay nanghihingi pa ng kambyo yung makina. fourteen forty ang sprocket natin Paps, fourteen sa makina, forty sa rear dyan. Kaya papalitan ko ng sixteen teeth para high speed siya ng konti at hindi na manghingi ng kambyo pa ang makina kasi nag-over-rev, tapos yung takbo mahina pa, umuugong na. Kaya gagawin ko na, Paps, luwagan ko muna to, tapos isunod ko to. Ito yung paraan ng pagpalit ng engine sprocket Paps. Kailangan natin ng tools, twelve millimeter, nine ten millimeter, ten millimeter. Tapos tingnan natin kung anong bolt dun sa engine sprocket, eight millimeter o gano'n. Tingnan ko mamaya pas makikita natin. Ito yung tools natin, oh, sa box ng motor natin.
ten, ten millimeter to, Paps. Dito na tayo sa engine sprocket cover. Putol na tong isa, Paps. Putol yung ilalim yan, kaya hindi na natin gagalawin yan. Itong bolt na to, dalawa sana dapat yan. Pero itong isa na lang. Yan, si babaw, Paps. Tapos, tanggalin natin. Andyan, yan na yung engine sprocket, Paps. Yan. Kailangan natin dito eight millimeter na yan. eight millimeter socket. Pagpaluwag. First, para hindi siya umikot, mga paps, cambio natin. Yun, cambio na yan. Tapos, luwag. Yun, luwag na yan, paps. All goods na yan. Tumingin ka sa... Ang lock nito, mga paps, ganyan lang siya, paps, oh. Ito, pasok yan. Ito yung mga ngipin niya. Pasok yan pag ganyan naka-posisyon, ganyan. Tapos para malak siya, pihitin mo siya ng konti. Pihit na yan. Ganyan, paps. Lock na yan. Ngipin to ngipin. Tapos i-bolt mo dito. Yan yung lock ng engine sprocket, mga paps. Importante, higpitan natin yung bolt dito para hindi siya matanggal kakaikot. Yun ang pinaka-lock niya, paps. Bunutin ko na yung engine sprocket, paps. Pag, sa pagbunot, paps, tanggalin mo lang to. Pwede mo ring i-slide to. Slide tong sprocket bago tanggalin ang kadena.
Pero sa atin, i-slide natin. Testing natin i-slide. Yun, tanggal na. Tapos, patalon lang natin. Ganyan siya, Paps. Ito na siya. fourteen teeth to, Paps, ha. Ito yung ipapalit natin, Paps. So, hanapin natin yung fourteen teeth. four to eight, fourteen teeth. Hindi makita mga Paps. Paano di, di makita yung ano natin na fourteen teeth siya. Yan, Paps. Kita na ba? Yan, fourteen teeth. Yan. Kita na yan, Paps. fourteen teeth yun, oh. Papakita ko sa inyo yung sixteen teeth. Yun, oh. Talagay, oh. sixteen teeth. Ito, Paps, pagkabit ito, Paps, mas okay yung ganitong posisyon. Pero pwede ring baliktarin mo. Pero kung ano yung mas maganda, magkabit ka ng pyesa na sa labas yung part number or mismong number ng pyesa. Ang pasok mo lang dyan, Paps, oh, yan yung shaft ng sprocket. Pasok mo lang siya ganyan, Paps. Kung hindi siya pumapasok, pihitin mo lang siya ng konti. Yan. Papasok yan po. Yun. Tapos, lagay natin tong lock. Pero mas bit ko, Paps, na ano, ikabit yung kadena muna bago yung pasok yung sprocket sa shaft niya. Pasok natin, Paps. Yun. Pasok na, Paps. Yan. Nakalabas yung mga sulat niya. Pihit natin. Pagkapasok niyan, papasok niyan, pihit na natin yan, Paps. Pag hindi nyo mapihit, Paps, nasobra sa ikot yan. Kaya iurong nyo ng konti. O nasobra sa diin yan, you know. Iurong nyo ng konti para mapihit. Yan ang sikreto ng lock ng engine sprocket.
Yun. Yan, Paps. Pag natapat yan, Paps, okay na yan. Bapit na natin yung bolt niya. eight millimeter bolt. Yan, Paps. Kabit mo na siya dyan yan. Tapos, higpitan mo. Kalang, Paps. Natin ulit ng eight millimeter paghigpit. Yan. Tapos, taktong higpit lang. Huwag masyadong sobrahan kasi mapuputol yan. Tamang higpit lang. Yan. Ganyan, Paps. Tapos, balik natin yung takip. Pero try natin pihitin kung anong ikot niya. Ay, kakambyo. Neutral mo na. Yun. Yun. Goods na yan, Paps. Ito pala yung neutral. Switch to ng neutral natin sa F Z at saka S Z. Hindi ko lang kabisado sa Y T X kung ganito ba. Pero ito yung neutral ng motor natin, kaya umiilaw yung neutral. Pag natanggal yan, Paps, ano yan? Hindi iilaw yung neutral kahit naka-neutral. Okay, Paps. Tips lang. Babalik na natin yung takip. Tapos, higpitan natin, Paps. Itong mga tools na gamit ko, Paps, pang emergency lang to. Kaya meron talaga akong tools sa motor pool namin. Tsaka sa bahay, meron. Pang emergency lang to, nakadala lagi sa motor. Tapos, adjustan natin ulit ng maayos to, Paps. Yung hindi mahigpit, tsaka yung hindi rin masyadong maluwag. Para sa tamang operation niya. Kasi pag nahigpit, mahigpit siya na masyado, Paps, uh, iingay itong dito sa engine sprocket. Iingay yan. Tapos, kala mo may sirang bearing. Yung pala mahigpit lang yung kadena mo. Kaya ayusin natin ang higpit dito. Or adjust.
Dapat yung ano dito, yung gatla dito, kapareho yan dun sa kabila kasi tatabingi din yung gulong natin, tsaka yung sprocket, rear sprocket, hindi mag-align sa harap. Tapos yung tamang luwag lang, tamang play lang niya. Okay Paps, i-adjust ko muna Paps. Yan. Sa kabila din. Tingnan natin. Nagbabago yung adjust natin yan Paps kasi mas malaki yung diameter nung bagong sprocket na ginamit natin kaysa sa ngayon. Kaya magbabago yung adjust natin. Tingnan natin yan. Uy, fourteen pala yung gamit natin. Ito, dose sa kabila. Yun. Tingnan natin, check natin ilang guhit. Sa mga adjuster nito mga paps, meron yung mga guhit ha. Dito natin i-bibilangin para sa adjust natin. one, two, three, four. Para maigpit na. Luwagan natin konti rito. Paluwag. Yun. Tapos, ito rin. one, two, three, four. Yun, tama na yan paps. Ito yung hipitan lang natin. Ito, kulang pala pala ng alambre ito paps. Oh. Lagyan nito, nito ng alambre nyo ha. Kasi minsan nat-, natatanggal to. Kaya mas maganda kahit lumuwag tong nut na to, pag may alambre yan, safety dyan. Hipitan ko muna paps, para matapos na tayo. Medyo may kahabaan na yung vlog. <laughs> Yun. nineteen millimeter na kombinasyon.
Yan. Tapos pagkatapos yan Paps, higpitan nyo ulit to para mag-lock siya. Ito din sa kabila. Kasi pag hindi nyo hinigpitan yan, gagalaw yan. Kaya minsan sa biyahe lumuluwag to. Kaya dapat higpitan nyo ng sakto lang. Tapos check natin. Parang mahigpit pa siya. Try natin mamaya pag binaba yung center stand, naka center stand kasi Paps. At yun lang Paps, yung konting kaalaman na sana makatulong sa iba. At iwas disgrasya din to, lalo na sa mga ano, mag-D I Y, no? In ano Paps, may kasama ko dati sa Pampanga. Ginawa niya yung motor niyang kadena linggo, pagkalunes, sus, nadisgrasya talaga Paps. Naglock, na, natanggal yung kadena niya, tapos naglock dito sa likuran. Nat, natalon siya, tumilapon. Tapos sumubsob yung mukha niya sa simento, sa kalsada. Kaya kawawa yung tao, pami-, pamilya niya kawawa. Kaya pag nag ano kayo Paps, konting kaalaman din. Pag nagkabit kayo, nagkabit kayo ng bagong kadena, always na yung lock ng kadena, ganito yung itsura. Ganito siya Paps. Yung putol niya na parte dito sa likod, tapos yung buo dito sa harap. Always yun Paps ha. Papa, pag ganyan yung itsura niya. Kung nasa ibabaw, ganito yung itsura niya Paps. And thank you sa panonood mga Paps. Kunting kaalaman, sana makatulong. Ride safe sa ating lahat. Ingat palagi Paps sa biyahe. Thank you. Like, share, and subscribe mga Paps.